Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Gore Story. Hustisya, Lesbian Gang Rape Victim, Huling Bahagi. Ang nakaraan, nakarinig si Luis ng malakas na putok at nagmumula iyon sa loob ng lumang gusali. Kaya bigla itong kinutuban at nag-alala kay Mayumi. Buong lakas at pinuwersa ni Luis ang kalawanging tarangkahan upang ito'y mabuksan at makapasok. Malaman lang kung ano ang nangyayari sa loob, lalo na kay Mayumi. Halos liparin ang hagdan patungong pangalawang palapag. Marating lang nito at makita si Mayuming nasa ayos lang ito. Agad niyang natanaw si Rigor sa isang kwarto. Nakahubad na ito at tila sisisid sa balong malalim ni Mayumi. Nanlaki ang mga mata ni Luis nang makitang nakahandusay sa marumi at duguang kama si Mayumi. Wala itong malay at wala din itong saplot sa katawan. Tila sa kanya nagmumula ang dugo na nakakalat sa sapin ng kama. Kumabog ng malakas ang dibdib ni Luis sa pag-aakalang patay na si Mayumi. Sa labis na galit, sinugod ni Luis si Rigor. Nagpambuno ang dalawa. Nakita nito ang baril sa upuan. Agad niya itong kinuha at itinutok kay Rigor. Pinadapa ni Luis si Rigor at naghagilap ito ng maitatali. Subalit sinubukang agawin ni Rigor ang baril kay Luis at sa kasamaang palad, aksidenteng nakalabit ang baril. Pumutok ito at tumama sa dibdib ni Rigor na siyang ikinabulagta nito. Sa pagpapatuloy, napaatras si Luis at nanginginig nitong nabitawan ang tangang baril nang makitang bumulagta sa harap niya si Rigor. Napasandal ito sa dingding at napaisip sa di sinasadyang nagawa. Ngunit bigla nitong naalala si Mayumi, kaya pilit itong tumayo at tarantang pumasok ng kwarto. Tumambad sa kanya ang hubot-hubad na katawan ni Mayumi na halos maligo na sa sariling dugo. Hinagilap niya ang mga damit nito at isinuot sa dalaga. Napansin nito ang sugat sa hita ni Mayumi at tila dito nagmumula ang kumakalat na dugo.
Agad niyang dinukot ang kanyang panyo at itinali sa hita ng babae na may tama ng baril. Isang mahinang sampal ang ginawa niya upang malamang buhay pa si Mayumi, ngunit hindi ito gumigising. Habang ginigising at tinatawag ang pangalang Mayumi, tinitingnan pa ni Luis ang iba pang parte ng katawan nito kung may iba pa bang tama ng baril. Mga ilang sandali pa'y bumalik ang ulirat ni Mayumi at dahan-dahan itong dumilat. Akmang bubuhatin na ni Luis si Mayumi nang bigla na lamang siyang itulak at pagpapaluin ng babae sa pag-aakalang si Rigor ang humahawak sa kanya.
Bitiwan mo ako.
Ma, Mayumi, ako to, si Luis. Ligtas ka na. Malakas na wika nito. Natigilan si Mayumi at napayakap na lang ito kay Luis nang may masmasan at makilala ito. Hindi na nagsayang pa ng oras si Luis. Agad niyang binuhat si Mayumi palabas ng gusaling iyon upang madala na ito sa pinakamalapit na pagamutan. Subalit nang palapit na sila sa sasakyan, biglang umalingawngaw ang isang malakas na putok. Napatingin si Luis kay Mayumi. Nanginginig na niyakap ni Luis si Mayumi at dahan-dahang napaluhod. Ma, mahal kita, Mayumi. Mahinang sambit ni Luis.
Luis, a- a- anong nangyari sa'yo? Ba- bakit?
Pagtatakang tanong ni Mayumi kay Luis habang nananatiling nakayakap ito sa kanya. Naramdaman ni Mayumi ang mainit na dugong umaagos sa kanyang kamay mula sa likod ni Luis.
<laughs> Akala nyo ganun lang ako kadaling patayin?
Malakas na wika ni Rigor. Pasuray-suray itong lumapit sa dalawa habang sapo-sapo ang dumudugong dibdib na may tama ng bala.
Oh, walang hiya ka. Demonyo ka!
Nanginginig sa galit na wika ni Mayumi.
Total, patay na yang nagmamakabayaning lalaking iyan. E di isasama na kita. Para masaya. <laughs>
Itinutok nito ang baril sa ulo ng babae. Napapikit na lang si Mayumi at niyakap si Luis.
Dalawang putok ang umalingawngaw. Nagulat na lang si Mayumi nang patihayang bumagsak si Rigor sa tabi nila. Pisak ang isang mata nito at halos lumabas na ang utak sa bandang likod ng ulo. Sa mata at dibdib ni Rigor tumama ang dalawang balang nagmumula sa baril ni Thor.
Luis! Luis, gumising ka! Gumising ka, Luis! Gising na! Wala na, tapos na!
Tumulo ang luha ni Mayumi nang maramdamang hindi na humihinga si Luis. Pilit niya itong ginigising ngunit wala na talaga si Luis. Dahan-dahang lumapit si Thor kay Mayumi at sinabing kailangan na nilang iwan si Luis. Malungkot ang mga matang tumingin si Mayumi kay Thor at yumakap ito sa kanya. Binuhat nito si Mayumi papunta sa inupahang sasakyan upang madala si Mayumi sa ospital. Subalit nakalag pala ni Raul ang pagkakatali sa kanya ni Thor, kaya agad nitong pinatakbo ang sasakyan upang makatakas. Tuwang-tuwa naman si Raul at natakasan niya ang dalawa. Hindi siya maisasama kay Rigor sa hukay nito. At sa sobrang kaligayahan, natapunan niya ng tingin ang dashboard ng sasakyan. Nakita niya roon ang halos kalahati pang sigarilyo at lighter. Agad niya itong kinuha, binanga sa bibig at sinindihan. Subalit malakas ang apoy ng lighter, kaya tumama ito sa kanyang noo. Nagulat na lang si Raul nang bigla itong nagliyab sa loob ng sasakyan.
Ha! Ah!
Napailing na lang si Thor nang makitang nagliliyab ang sinasakyan ni Raul. Tila nalimutan ni Raul halos matuyo na ang gasolinang ibinuhos sa kanya ni Mayumi. Binalingan ni Thor ang isang kotseng ginamit ni Mayumi nung sunduin si Rigor. Marahan niyang ibinaba si Mayumi sa gilid ng tarangkahan at mabilis na pinuntahan ang sasakyan. Mabuti na lang at naroon pa ang susi nito. Agad nakalayo sina Mayumi at Thor sa lugar. Dinala ni Thor si Mayumi sa isang kakilalang doktor at doon na muna ito nanatili hanggang sa lumakas ito. Samantala, dahil marami nang nakakita sa nagliliyab na sasakyan, kaya naalarma ang mga pulis at inimbestigahan ito.
Habang nagtatanong-tanong ang mga imbestigador, may isang residente ang nagkwentong galing sa looban ang sasakyang lumiyab. Bago yun, may narinig daw silang isang putok. Hindi nila alam kung saan nagmula. Ilang minuto lang ang lumipas, isang putok na naman ang kanilang narinig. Hindi naman nila binibigyang pansin dahil pa isa-isa lang ang putok na iyon. At ganun naman daw doon, palagi silang nakakarinig ng putok ng baril na hindi naman nila alam kung saan galing. Ngunit nang makarinig pa sila ng isa pang putok, dumungaw na sila sa bintana upang tingnan kung saan nanggaling ang paisa-isang putok na iyon. Mga ilang sandali pa'y nagulat sila sa biglang pagsulpot ng rumaragasang sasakyang nagliliyab. Galing iyon sa looban. Nagtaka sila dahil abandonado na ang gusali at matagal-tagal na rin silang hindi nakakakita ng sasakyang pumapasok doon. Tinanong ng mga pulis kung kaninong gusali iyon, ngunit walang nakapagsabi kung sino ang may-ari ng abandonadong gusali. Agad namang tinungo ng mga imbestigador ang gusali at tumambad sa kanila ang napakaraming dugo at dalawang bangkay ng lalaki. Pinasok nila ang buong gusali at siniyasat ito. Ayon sa lumabas na investigasyon, tila doon ginagawa ang transaksyon sa droga. May mga natagpuang paraparnalya, isang maliit na bag na may lamang shabu sa loob ng isang kwarto. Nagkalat din sa ikalawang palapag ang iba pang paraparnalya, lighter at plastic ng shabu. Tila may gumagamit doon. May nakita ring ilang sachet ng shabu sa bulsa ng isang bangkay. Kay Rigor, hinihinalang nagkatraydoran ang grupo kaya sila-sila ang nag-away-away hanggang mauwi sa patayan. Samantala sa kabilang dako, bumalik ng Bulacan si Thor at sinabi nito sa mga magulang ni Mayumi na nauna na si Mayumi sa Cebu. May malaking project sila doon. Pinauna na lang muna niya si Mayumi upang maiayos ang kanilang titigilang bahay. Umuwi lang si Thor upang kumuha pa ng ilang mga kagamitan at makapagpaalam na din. Sinabi nitong uuwi din sila kaagad pag naiayos na nila ang lahat. Samantala, pinaputol na ni Mayumi ang mahaba nitong buhok at nagpagupit ng panlalaki. Mula noon ay pumorma na itong lalaki at inilabas na ang pagiging lesbiana na matagal nang itinatago. Napag-isip-isip din ng dalawa na sumuko na at panagutan ang nagawang kasalanan.
Sumuko sina Tor at Mayumi sa mga alagad ng batas. Nakulong sila ng ilang taon dahil sa pagpatay. Pero binigyan sila ng pansamantalang kalayaan dahil gumaan ang kaso nila. Matagal na rin kasing pinaghahanap si Rigor at ang buong grupo nito dahil sa patong-patong na reklamo hinggil sa pagbebenta ng droga, panghahalay at pagpatay. Lumipas ang ilang taon at naging tahimik na ang lahat. Sa Cebu, doon na sila tuluyang nanirahan dahil naroon na ang bago nilang buhay at bagong negosyo na kanilang papaunlarin. Ipinaayos naman ni Tor ang bahay sa Bulacan. Ginawa itong apartment upang mapaupahan gaya ng sa paupahan sa Baguio. Kumuha na lamang sila ng mga katiwala upang siyang mag-asikaso ng paupahan sa Bulacan at sa Baguio. Nagbalik loob ang dalawa at nagsilbi sa Panginoong Diyos upang lubusan silang mapatawad. Walang naidudulot na maganda ang paghihiganti. Hindi ito natatapos doon. Isang malaking parusa ang dadanasin mo, maging buhay ka man o patay na. Sinabi sa Biblia, Mateo singko versikulo trenta'y nuwebe, Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong paghigantian ang masamang tao. Kung sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo sa kanya ang kaliwa. Napakahirap gawin ang ganito kung wala ka sa Panginoong Diyos. Hindi mo magagawang hindi paghigantian ang gumawa sa iyo ng masama. Ngunit kung ika'y nasa Panginoong Diyos, mapag-iisipan mo ang lahat at magagawa mo ng maayos ang sinasabing paghiganti sa tamang pamamaraan. Hindi ang mga kamay mo ang hahatol sa kanila. Mayroon tayong batas na siyang magbibigay ng nararapat na hatol sa mga nagkasala sa iyo. Tandaan, mga taga-Roma dose, versikulo disinwebe. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos, sapagkat nasusulat, Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pagsubaybay. Ingat po lagi ha. God bless. Hanggang sa muli.